Good morning, good morning mga ka-idol. This is Jorj Dragon. So, ang tagal kong di nag-vlog. Uh, dahil syempre uh, busy tayo, no? So ngayon mag-exercise tayo, uh, mag-bike tayo. Uh, hindi ko alam kung saan kami mag-bike, basta mag-bike kami ni Paring Jack. So samahan nyo kami mga ka-idol. Siyempre ngayon, uh, time check, uh, quarter to four A M. And then, uh, siyempre magagamit tayo ng mask kasi mahirap na baka tamaan tayo ng COVID, di ba? So, stay safe mga ka-idol at uh, samahan nyo kaming mag-rides. Tara! Siyempre mga ka-idol, gamit natin yung ating Sunpeed. Yan. Sunpeed Zero. Yan. So, dapat may ilaw tayo kasi medyo gabi na eh. Yan. So, tara. Alis tayo. So, tara na. Alis na tayo. Bali, nasa bag ko po yung helmet. Mamaya tayo mag-helmet pagka medyo mainit-init na. So, yan. So, kita-kita tayo mga ka-idol ha. Mamaya. Bye. Yan. Ito yung second ride namin, magkasama kami ni Jack. Unang uh, sabak namin sa Tagaytay kami. Uh, uh, ngayon, uh, dyan lang daw. Dyan lang kami magbabike. Malapit lang. Malapit lang daw. Tara, samahan nyo kami. Good morning mga ka-idol. So ngayon, kakalabas lang natin dito sa Pilar, sa Las Piñas. So, makikita nyo, wala pang masyadong uh, sasakyan. Uh, time check, four A M, no, mga ka-idol. So, ang pinakadelikado dito, ngayong uh, kahit uh, wala masyadong sasakyan, ay yung magnanakaw. Baka may snatch yung iPhone twenty natin, no? Tayo pa lang meron ito, iPhone twenty. So, mag-ingat tayo. So, yan. Let's go.
So, paalis na daw si Jack. So, magkikita kami sa may Zapote. Yan. Let's go. Mahirap. Mahirap mag one hand. Huwag niyong gagayahin ito mga kabataan ha. Magwa one hand. Unsafe to. Pero para lang sa vlog, gagawin natin. S M South Mall na tayo. May side mirror ako, oh. May side mirror oh. Nakikita ko kung may darating. Mamaya ulit. So time check, mga four thirty na siguro, no? So dito tayo mag-meet up malapit kila ano, kila Jack dito sa Zapote, ilalim ng tulay. Dito kami nag-meet up nung nakaraan. Mukhang wala pa siya. Or nandito na siguro to. Lapit lang siya eh. Ay, wala pa. Ako po. Wala pa si Jack. Ayun.
Tanggalan pa ako ng ano?
Ano?
Gina.
Saan? Sobrahan?
Gina.
Yan, kakarating lang ni Boss Jack. Yan, kaming dalawa magra-rides ngayon. Mga ka-idol. Yan. Bobomba lang siya. George, hi ka naman. Good morning ka sa ating vlog.
Good morning!
Mga ka-idol. Yan mga ka-idol, habang nagbobomba si, si Boss Jack, yan. Ito yung gamit namin bike, simpleng bike lang. So, practice. Yan. Sunpeed Zero. Set up. Uh, Alivio set na yan. Except dun sa sprocket ata tawag dito. Ano yan eh, Kawasaki parts. Yan. Ito naman. Yan.
Shimona Alawi. Yan, yan yung brand niyan. Yan. Balak ko mag-upgrade ng gulong na Maxxis para stick na rin tayo. Ito naman kay Boss Jack, gamit niya is Trinx. Yan, sikat ngayon to. Yan. Trinx na brand na, ano ta? Ano tawag niyan, idol?
M M one sixteen.
Ah, Mat Magis, ba tan?
M one sixteen.
M one sixteen na Trinx. Yun. Pareho na rin kami na upuan. George, nagbabatuan, George. George, nagugulo pa dun, may gulo.
Dito sana ako dumaan kanina.
Oh. May gulo pa tayong nadatnan mga ka-idol. Yun, safe naman mga ka-idol. May barangay, ayan oh. Pupuntahan na nila mga ka-idol. So may gulo talaga dito minsan sa Zapote. Ah, delikado dito. Buti na lang si Boss Jack umikot, hindi dumaan dito. May riot. Oo. Nakita akong gwapo eh. Gusto mapa-autograph sa akin, tapos pang pa-picture ng mga asawa ng mga animal na to. Buti na lang, eh, umiwas ako. Hindi, joke lang mga ka-idol. Siguro gulo, nakainom to mga to mga ka-idol, nakainom tapos nagsiselos siguro yung mga ano dito. Basta. O yun na mga ka-idol, o yung mga tanod natin, tanod police. Yan, to the rest back sila. Yan. So yan, okay na. Boss Jack, okay na tayo. Ready to fight na. So, yan. Yan mga ka-idol. Teka lang. Yan. So yan, para safe. Binag ko muna yung aking mahiwagang helmet. Kasi maya-maya pag mainit na, tsaka natin suotin. So kailangan nakamas tayo mga ka-idol. Di pa rin tayo safe. Tapos, dapat mga ganito mga pormahan nyo. Yan. Kunwari, malakas tayo magbike sa mga ganitong pormahan. Oo. Diba? Yan. So okay na tayo. Let's go. Tara. Na mga ka-idol. Bacoor na kami. So vlog muna tayo. Go. Yan. Shout out kay Ian Howe. Idol. Hindi namin kaya ginagawa ko pero practice lang kami. Boss Ian Howe. Shout out sa'yo. Shout out sa lahat ng mga vlogger.
Unsafe to George, wala kang helmet. <laughs> Unsafe.
Ha? <laughs> Shout out sa lahat ng mga Grand Hyatt team.
Sarap magbike!
four thirty-nine. Time check, four thirty-nine. Aga pa. Time check, five thirty-six. Ah, uh, malapit na tayo sa Naic. So ngayon, pahinga muna tayo, break time. Papares tayo mga ka-idol. Pares. So halos isang oras din tayo, no? Medyo ano pa siguro, mga six kilometers bago makarating na Naic. So kain muna tayong pares. Ayos ba yan, George?
Ayos to, ayos to, ayos to.
Ayan. Boss, magkano yan, boss?
fifty boss, kasama kanin.
fifty. Libre tubig yan, to. Kasama tubig. Malakas, malakas ngayon, boss. Malakas. Tumal.
Ayos lang ako.
Ayos lang.
Hindi ko matatagal-tagal kasi
Ah, George. Ilang rice ka, sir?
dalawa lang.
May tinit pa mga idol, oh. Yan. Nasa gilid lang ng kalsada yan si idol. Yan, oh. Yan, oh. Ang daming bawang, pati sibuyas, pati yung kanin. Yan. Kain tayo, kain. The best. The best. Sayang yung pagbabike namin. Five rice to, five rice. Tastes good. Nakikita yung ano.
iPhone twenty gamit natin kasi hindi pa tayo sumasahod sa ating YouTube channel. Kaya hindi pa tayo nakakabili ng GoPro na high-end. So, iPhone twenty pa to, iPhone twenty. Okay naman yung kanyang video. Ang ganda. Pwede na pwede. Pareho kami may kulay, oh. Buhok. Good. Mabait pa. Google Map natin. Nasa Tanza pa pala tayo mga ka-idol, Tanza. Pero malapit na sa Naic to. Mga ka-idol, sa sobrang sarap na pa-double rice kami. Extra rice kami, extra rice. Maanghang. Sarap, grabe. Extra rice ba? Extra rice. Panalo, panalo. Parang hindi nabawasan yung ulam ko ah. Hindi mga matitipid eh. Pang five rice. Tapos madami sila mag-serve dito mga ka-idol. Panalo, panalo. Ibang-iba sa Manila. Iba yung lasa niya. Panalo. Kabiting Cavite. Sarap. Tulo ang pawis ko. Recommended mga ka-idol, mga ka-bikers. Yun, the best to. Ayun po mga ka-idol. Tapos na kaming uh, kumain. No? Yan, dami ng babike. Nasa Tanza kami. Tapos na kami kumain. So sulit yung uh, sixty pesos. Actually, fifty pesos yung uh, kanilang price. Pares with rice. Eh, naka-extra rice kami. Sobrang sarap eh. So sixty pesos kami. sixty pesos mga ka-idol. Panalo, panalo lang. So, yun lang. Huwag nyo lang kakalimutan. After nyo kumain, huwag kalimutan magbayad. Putang ina nyo. Kayo, one, two, three. Yung mga iba, one, two, three sa dami ng mga tao. Kasi na-experience ko yun sa dami ng mga tao. Hindi na alam kung sino mga bumili. Putang ina nyo. Ha? Kayo, kayo ha. Kayo. Kilala ko kayo. Mga animal kayo. Magbayad kayo kasi magtatay kayo sa daan. Sisisi kayo. Yung karma, malapit lang eh. So yan, dami mga nagbabike mga ka-idol eh. Yan.
Yan, ayos mga pormahan namin, oh. Mula ulo hanggang paa. Bikers na bikers. Kala mo bikers. Actually, social distancing pa rin naman. Ito yung bike namin. Papababa lang kami kinain tapos G na tayo, G na ulit. At ito na nga ang kinakatakot ko. Nahulog ang cellphone ko. Watch this. Oh, di ba? Okay pa? Tibay, no? O sige, continue natin. Ayun mga ka-idol, time check, six twenty-seven, no? Uh, nagpahinga tayo, tas konting mga picture-picture. Uh, halos four thirty, six thirty, halos dalawang oras ang biyahe, no? Kasama na yung pahinga, tas yung pagkain natin. Siguro mga isa't kalahating oras from Las Piñas to Naic, one and a half hour. Then yung half hour is yung pagkain natin, tas konting pahinga, tapos picture-picture, tas konting mga vlog. So andito na tayo. Welcome to Naic mga ka-idol. So nabitin si Boss Jack. Gusto niya mag Puerto Azul at uh, Kaybiang Tunnel. Tara. Dahil sa kasawiang palad, sarado po ang papuntang uh, Puerto Azul at Kaybiang Tunnel. Ayan. So nagpahinga muna tayo dito sa Alfamart. Bumili tayo ng Gatorade. Yan o. Pabalik na rin yung mga ka-idol natin.
Sila ang bumalik.
Pabalik na sila. So ngayon, June fourteen ba ngayon, no? June fourteen? June fourteen, sa mga nagbabalak magbike papuntang Kaybiang, sarado pa po. Yan, o, haharangin kayo. Yan. Doon po sa Welcome to Maragondon, haharangin na po kayo dyan. Lahat ng mga nakamotor, mga nagbabike, hinaharang po. Yan po, may checkpoint. Yan. Hindi po pwedeng makapunta ng papuntang Nasugbu, pati Puerto Azul, pati Kaybiang. Bawal po. Ayan, oh, bumabalik yung mga riders. Bawal pa. No mga ka-idol, dito tayo sa Shades Shop. Bumili tayo ng Shades Monster. Mahal to, fifty thousand. So bumili din si Boss Jack. Meron dito, ayos na ayos. Imbis na Oakley, okay. Okay yung tatak. Putak ting niya, no? Ayos talaga si Okay. Imbis na Oakley, okay. Oh, mga ka-idol, shout out tayo kay ate na nagbebenta ng okay. Okay na shades. Pero binili ko Monster yung tatak na ito, Monster.
Pangit, pangit tingnan. Laki masyado yung cellphone ko.
Boss, shout out ka sa ating vlog. May vlog tayo. Nasa T V tayo mga sir. YouTube channel natin.
Higit one hundred thousand.
Eh, nagkakabit ng ano, cellphone holder si Boss Jack.
Okay.
Yun mga ka-idol. Papunta na tayong trese. Yun. Ayos! Sarap! Ayun, dahil hindi tayo natuloy nga sa ating uh, pag-Kaybiang Tunnel at sa Puerto Azul. Dito na lang tayo, trese loop na lang tayo. So from Zapote, umikot tayo papuntang Imus, Tanza, Naic, tapos Trece, tapos Dasma, tapos Imus, then Bacoor. Ayun na, pauwi na tayo ng bahay Las Piñas. Oh, bumili pala kaming shades. Mahal yan, fifty thousand. Ayun, naging Jack. Tara na. Ayun si Jack. Ah, Jack, kaya pa.
Kasi,
Sarap magbike ngayon, hindi masyado mainit. Suabe lang, suabe lang. Chill. Hirap na hirap mag-vlog, no? Woo! Buwis buhay pag nag-vlog ka, one hand eh. Tapos yung cellphone, nahulog. Nahulog kanina yung cellphone ko. Ayos. Shout out sa mga misis namin. Our beloved uh, wife. Thank you for uh, support sa pagbabike namin ni, ni Boss Jack. Shout out mo sa misis mo, Jack.
shout out sa misis ko. Ah, uh, kinakasan ko.
<laughs> Ayos.
Mag Magkakanvas kami ng damit.
Lagyan mo rin ano.
Gustong bumili ni Jack ng ganitong mga damit. Hanap kami.
Nangangamoy inihaw yung damit ko eh.
Ha?
Nangangamoy inihaw. Ano kasi, inihaw, sinasampayan.
Shout out again kay Ian Howe, tapos kay Anli Ahon. Yan yung mga inspirasyon. Ayan mga ka-idol, tayo naglagay ng ating protection sa mukha kasi medyo mainit na. Ayun, medyo malayo na, mala, malapit na yung trese, no? Pero shortcut tayo, daan tayong fourteen. Ay, <laughs> baka sa fifteen tayo dumaan, sa fifteen. Ayan, tara, G. What's up mga ka-idol? This is Jorj Dragon again. No, nagpapahinga kami ngayon dito sa Shell sa may uh, Dasma. So parang General Trias tapos Dasma, parang boundary niya halos. Ito, kumakain kami, may merienda. Ayan. Pagod kami, sobra. Pupulikat na yung legs ko. Sobrang sumasakit. First time ko ulit nagbike ng ganito kalayo. After uh, ilang buwan siguro. Taon, taon. First ano namin is Tagaytay kasi. So, tara, kain po tayo. Yun mga ka-idol, si Jack. Bali, naghiwalay na kami dito, dito sa may Imus. Uh, boundary ng Bacoor at Imus, no? So, malapit na rin ako. Uh, after ng Bacoor, Zapote na, tapos Las Piñas. So, konti na lang. Time check. Siguro mga nasa eleven thirty na. Or eleven pa lang. So, tara na. Kaya pa naman. Uh, may lakas pa tayo para makauwi. Uh, wala tayong practice pero yung ginawa naman natin di naman na batak na batak eh. Uh, chill lang. Tapos mga ahon-ahon na onte. At uh, puso lang. <laughs> So, konti na lang. Siguro mga eleven or eleven thirty or twelve nasa bahay na ako. So, half day din kami, no? Pumadyak ni Jack. So, sarap. The best. Hello mga ka-idol, dito tayo sa Zapote halos, no? Saint Dominic. Kakanan tayo sa Saint Dominic para medyo maganda pa yung daan. Bali, Bacoor pa rin to. Siguro, Molino to tawag.
Ayan, Saint Dominic. So, tinry ko lang dito banda para baka mas malapit kaysa doon sa Alabang Zapote Road. So, tara. Hello mga ka-idol, time check eleven twenty-one. Medyo pinupulikat tayo. Sakit ng legs ko. Ayan. Sakit. Mga ka-idol, wag natin puwersahin, baka di tayo makauwi. Tapos tuluyan, uh, masira yung muscle natin. Tapos uh, baka may matagal makarecover mga ka-idol. So, pahinga lang unti. eleven twenty-nine na. Siguro lalabas ako ng twelve, mga twelve fifteen ganun ako makakarating sa bahay. Medyo papahinga ko lang yung tuhod ko. Sakit eh. Time check, twelve twenty-six. So, dito na tayo sa bahay. Halo, halos lumabas tayo ng twelve. Grabe. Inakay ko na dahil masakit na yung tuhod ko. Tapos nakatapak pa ako ng tae. Putang ina, nakatapak pa ng tae. Swerte. So yan mga ka-idol, thank you for watching. At uh, sana nagustuhan nyo yung pagbablog ko. At supportan nyo ako sa vlog ko. Thank you so much. Next time ulit. I love you guys. Mga ka-idol, sakit ng puwet ko, pati kamay ko. Mumula. Woo! Woo, mga ka-idol, swerte ko talaga mga ka-idol. Pagdating ko kakain na. Woo! Ayos, ayos. Ayos ba?
Kaya nag-barbecue ka pa? Darat, may bisita daw kami.
Nag-barbecue pa ako. Grabe yung ternate. Oh my God. Ternate mo.
This is for you.
Night, night, chillin' like a villain. Oh, Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.